Mga kwento, back at it again. So, welcome po sa ating bagong vlog. So, eto, magbibigay ako ng update sa aking crayfish. So, bago ko pala simulan to, nagpapasalamat ako dun sa mga kakwento natin sa comment section na nagbibigay ng kanilang mga concerns, nagtatanong at nagbibigay ng tips. So, kasi sabi ko nga sa inyo, dapat nung una, hindi naman ako expert. So, nagsusolicit din tayo ng opinions and suggestions mula doon sa ating mga kakwento sa comment section. Kaya I encourage yung mga kakwento natin, please comment and share kung ano mang mga magagandang practices or yung good practices na pwede nating i-apply dito sa aking simpleng crayfish setup. So, yan. So, sige, pakita ko sa inyo yung bago kong setup. So, yun mga kakwento. So, kung makikita nyo, yung aking individual na setup, yung original ko na apat na styro boxes is pinalitan ko. Ito. So, naka-acquire ako ng tub. So, ang capacity nito ay 70 liters. So, yung tub na to, ngayon, sama-sama na sila ngayon dito. So, ang population ko ngayon ng breeder crayfish is 5 silang nandito. So, hindi ako nagkakamali. 3 female, saka 2 male. So, bakit ko pinalitan yung aking setup from yung individual into this?
A few inches later.
Problem na na-encounter namin mga kakwento. So, meron niyang nagtanong sa comment section na hindi daw ba nakakatakas yung crayfish. So, ang naging primary solution ko doon is takpan siya. Ngayon, mayroon pa rin nangyari. Kaya ako nagdesisyon na magpalit from styro to this is nakakatakas. Nawalan ako ng isang crayfish na hindi namin alam paano kung paano talaga siya nakatakas. Ngayon, ang possible lang na senaryo, yung takip kasi gawa ng styro din and hindi ganong kabigatan yun na ipatong niya sa taas. Maaaring malakas sila na itulak at nakatakas. So, yun ang problem ko dito. So, maganda siguro to kung makakapaglagay ka ng fix or maganda na takip dito. So, yun. So, yun ang unang pang reason. Pangalawa is yung maintenance. Kasi gawa ng, may nag-comment din si sir na Sabi niya, tawag dito, yung dito sa aking solar. So, since yung solar ko ay iisa lang, hindi naman siya yung malakas pa yung 20 to or 40 watts, parang yung distribution ng oxygen ay mahina. Kaya mas maganda na sa isang tub, lahat na sila nandyan. Kasi kita nyo naman, oh, malakas yung bubbles nung, or yung aerator. So yun ang pangalawa. And pangatlo, siguro para din sa ease of maintenance. Saka maraming salamat doon kay nag-comment. Nalimutan ko pangalan ni sir. So ipa-flash ko na lang yung comment ni sir. Kasi sabi niya, regarding sa pag-water change, dapat daw ay maximum 50% lang. So implement ko yan sir para kasi nagkaroon nga ng siguro na stress. Kasi 8 ito eh. So namatayan din ako ng dalawa. Siguro yun yung reason kaya ano. So kung mapansin nyo, naglagay ako nito kasi may nabasa din ako na kinakain daw nila itong kangkong eh. So dahon. Anyway, tinatanggal ko naman yan agad. So ngayon lang umaga, nandyan siya. So yun. Kasi kailangan maximum 50% at yung para yung beneficial bacteria daw is yung ecosystem nandun pa din, hindi madadamage yung kanilang, hindi balance pa din yung tubig. So yun ang reason mga kakwento. Isa pa palang binago ko mga kakwento, gawa ng yung anyways, ito kasi makinis na, di ba? So most likely mahirapan na silang tumakas dyan. So dito na lang ang way nila. So kung kakapit sila dito sa hose para tumakas. Ang ano niyan, solusyon namin, ito. <laughs> May yung medyo fix na takip. So medyo may kabigatan na siya, hindi na kayang iangat. So kung papatungan mo pa siya ng mas mabigat, which is possible, hindi maharangan yung tawag dito, hangin, and di siya agad-agad maiangat. So yun mga kakwento. So ito ang setup natin ngayon. So since umaga, ayoko namang nagalawin muna yung ating mga crayfish. Pero sige, sample tayo ng isa. Ayun na yun. Ayan yung isa natin. So natutulog kasi sila eh. Huwag <laughs> natin galawin. So sige. So yun ang update natin sa mga crayfish. Again, maraming salamat po sa mga nagko-comment and nagbibigay ng advice and tips sa pag-develop nito ng ating crayfish sa backyard. So I hope maging Mas okay na tong setup natin ngayon and update update ulit. Sana siguro within the next week magpag-produce na tayo ng may egg or berried na female. So, para may dugtong ko naman dito yung isolation ng mga berried na female. So, yun muna siguro. Maraming salamat sa mga nanonood, mga kakwento. So, please like, comment, and subscribe. Again, maraming salamat po sa nagbibigay ng advice and tips. So, thank you for watching. See you sa next vlog. Bye!